Hi! So, ito na nga yung dala kong mga nakabalot pa kahapon. So, bubuksan na natin ngayon. At, ano ba yung date ngayon? Thursday. So, Tuesday nung tanghali, February 4, dumating ako dito, mga 1:30 p.m. Tapos ngayon is, ano na, February 6 na ng 11 p.m. at galing na agad ako sa work. So, nag-a-adjust pa ako. Natulog ako ng 12 midnight. Nagising ako ng 3 a.m. Tapos hindi na ako nakatulog. Eh, 11 and a half hours ang shift ko. Pero, eh, ganun talaga. Gusto kong mag-absent pero walang magko-cover sa akin. Walang available. Kaya, no choice. Pero kinaya ko naman. Thank God. So, ngayon, bago ako maghilamos, is buksan na muna natin itong mga to para mailagay na sa ref yung mga kailangan ilagay sa ref. Nakabalot pala ito sa bubble wrap at saka sa packaging tape. Atsara. Ito yung atsara gawa ni Mama at saka ni Tita Mileng. So, kukuha lang ako ng tissue kasi parang medyo namasa-masa siya. Super secure ha. Atsara din to. Nakita ko na yung garapon. Ay! Alamang! <laughs> Pinabalot ko din to kay Mama. So, luto to ni Mama. Kaya lang, hindi ako nakadala ng mangga kasi bawal daw kapag may buto. Hindi ko lang sure. So, siguro bibili na lang ako ng green apple. Eh, tignan niyo naman, nagmantika pa. Ah. Okay, so, I think puro atsara na itong mga to. Ah! Ay, grabe. <laughs> Grabe yung pagkaka-secure! Atsara! Ganito na nga lang muna. Oops. Hindi nga pala ako kumakain ng atsara. Well, tinitikman-tikman ko din. Tikim lang talaga as in. Pero sila tita kasi mahilig. Tapos alam ko sila papa din. So kapag gusto nila, sa kanila na. Pasalubong ko sa kanila. Ay, parang nag-moist din to. Wala namang basag. Puro babasagin tong mga lalagyan na to.
Tikman natin. Ah, sibuyas pa yung nasa ibabaw. Oops. Tamis. Ang tamis na maasim dahil sa suka. Pero parang more on matamis. Thank you, Mama and Tita Mileng. Ang sarap. Next naman ay itong aking Holy Family na nabili ko sa Manaoag. Sana buo to. Simulan ko dito sa taas. Ay. Binalot siya sa bubble wrap. Tapos, itong, hindi ko alam kung anong tawag dito, pero pang balot din na. Pero papel siya. Sana buo. Pwedeng buo naman. Thank you, Lord. So, ito yung Holy Family na nabili ko sa Manaoag. After namin mag-Baguio, dumaan kami sa Baguio kasi nga kinasal yung ate ko. Tapos pagbaba namin is dumaan kami sa Manaoag. At ito yung nabili ko. So, ilalagay ko to sa kwarto. So, ayun lang. Thank you sa panonood.